Ayan, Doctor Love, paano ba ang dalawang magkaibigang nag, nag, ano, nag, ah, ko-contest? Halimbawa, marami yan ha, mula bunong braso hanggang bilyar, hanggang ah, volleyball, basketball, nagkakapikunan talaga. Paano maiiwasan?
Envy. Alam mo yung, ano yung envy?
Inggit.
Inggit. Inggit. Pumapasok yan doon sa, kahit sa mga magkaibigan, no? At yung envy ay isa sa mga seven deadly sins, no? So alisin natin yun sa isip natin. Pag may envy, may galit. Pag may galit, wala ka na makikita maganda sa kapwa mo, no? Mga anak, tandaan niyo ito. Yung napanalunan yung mga tropeyo at mga papuri sa stage, ek-ek yun. Ek-ek lang yun. Drama lang yan. Performances lang yan sa stage, sa entablado. Huwag kayo maniwalang maganda kayo. Hindi kayo maganda. Kasi yung ugaling pinakita nyo ngayon dito, pangit. Kahit na pangit ang mukha nyo, pag magandang ugali nyo, kagigiliwan namin kayo.
Thank you very much. So, Attorney Kapunan, sakop ba ng batas ang ah, pag-aaway tuwing may palaro?
Oo, kasi miski na hindi nagkakasakitan, no, yung, kasi ang bullying, ang bullying hindi lang physical, ang bullying ay verbal.
Kung nagkakasakitan siguro, ano?
At hindi lang yan, meron na tinatawag na safe space law, no? Dapat miski na entablado, basketball court, volleyball court, dapat safe space ito. At yun, may parusa yun hanggang at, at the very, lalo na kung ulit-ulit. Kasi ang pagbabastos, bawat pambabastos ay isang kaso na yun. So pag ulit-ulit yung, di, ang dami-dami ng kaso, nako, hanggang six months to six years yan kung seryoso. At if bullying, kung yung bullying eh nagre-resulta ng physical injuries, iba pa yon. Lahat po tayo, bakla, tomboy, kung ano man, eh lahat po tayo ay human beings, tao, at human right natin ang magbigay ng dignidad, hindi lang sa iba, sa sarili natin. Yun lang.
Thank you, Attorney Kapunan. Okay, so Doc Camille, yung inggit, pwede, alam mo kung minsan hindi talaga mapigilan, ano? Pero paano ba natin magagamit yung inggit para tayo ay bumuti imbis na sumama?
Unang-una, pag nakita natin yung ano yung nakakaangat dun sa taong yon, Pwede siya maging motivation para ma-improve mo yung sarili mo eh. Yun yung importante. Parang sinabi natin dito, sinabi nyo kanina dito, pangit ka, pangit ka. Pero kung makikita nyo kung ano yung kagandahan ng isang tao, more or less dun kayo mag-i-improve at mag-i-improve at napaka-importante yun. Tatandaan nyo, no, ang physical beauty, it fades. Pag tumanda kayo, nawawala na yan. Hindi na yun ang kagandahan na dapat ipakita nyo. Dapat nandun yung tinatawag nating attitude. Wherein, pag sinabi nating attitude, ito yung ano ka bilang isang tao. Tapos yung behavior nyo, yung um, pag sinabi kasing behavior, what you do, kung ano yung ginagawa mo. And then definitely, pag sinabi rin natin yung character, who you are. Pag nalaman nyo yung tatlong essence na yon ng pagkatao nyo, magugulat kayo kasi mag-e-exude kayo ng internal beauty na mas maganda at mas mamahalin kayo at rerespetuhin ng ibang tao.
Correct. Naku, salamat sa ating mga eksperto. Sana naman nakikinig tayo. Nakikinig ba tayo?